Magkapatid na Anna at Billy. Si Anna at Billy ay magkapatid na ulila sa kanilang magulang. Ang kanilang mga magulang ay namatay noong lumubog ang barko noong papunta sila sa Maynila upang magtrabaho. Naiwan sila sa kanilang lola, si Lola Lita, na nag-alaga sa kanila ng buong puso. Bagamat punong-puno ng pagmamahal ang kanilang tahanan, mayroong tinatagong sakit si Lola Lita. Hindi nila ito alam noon. Ngunit sa paglipas ng mga taon, napansin ni Anna na tila lumalala ang kondisyon ng kanilang lola. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, hindi pinabayaan ni Anna si Billy. At bilang nakatatandang kapatid, inisip ni Anna na kailangan niyang magsipag at magsakripisyo upang mataguyod ang kanyang pamilya, kahit na ang buhay nila ay puno ng kahirapan. Ang kanilang lola ay may mahirap na kalagayan sa kalusugan at sa kabila ng pagiging magkasama nilang tatlo, ramdam nila ang pag-iisa at ang pagnanasang magtagumpay sa kabila ng mga hamon. Si Billy, bagamat bata pa, ay hindi rin nagpatalo. Kasama si Anna, nag-aral siya at matiyagang nagsumikap upang makatapos. Ngunit hindi naging madali ang buhay nila. Madalas silang magutom at mangutang sa mga kapitbahay upang makabili ng pagkain. Tinutukso sila ng ibang tao dahil sa kanilang kalagayan at may mga pagkakataong nadarama nila ang pang-aalipusta. Ngunit hindi ito nagpahina sa kanilang loob. Si Anna ay patuloy na nagsikap at na nagpursige habang si Billy ay masigasig na nag-aral at sinuportahan ni Anna sa anumang paraan. Dahil sa hirap ng buhay at ang pagmamahal nila magkakapatid sa isa't isa, natapos ni Anna ang kanyang kolehiyo. Nakakuha siya ng trabaho at unti-unting nakilala sa industriya ng negosyo. Sa kabila ng tagumpay na natamo ni Anna, hindi niya kinalimutan ang mga sakripisyo at pagmamahal ni Lola Lita at ni Billy. Pinilit ni Anna na magbigay sa kanila ng mas magandang buhay. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, naaksidente si Billy sa isang motor at pumanaw. Ang pagkamatay ni Billy ay isang malaking dagok kay Anna. Wala siyang kasama sa buhay ngayon na dati katuwang niya sa lahat ng pagsubok. Nawala ang pangarap na balang araw ay magkasama silang magtatagumpay at makaalis sa hirap. Umiiyak si Anna habang binabalikan ang mga alaala nila ni Billy. Ang mga gabing magkasama silang nag-aaral sa ilalim ng mahina na ilaw at ang mga araw na pagtulong ni Billy sa kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, iniisip ni Anna na kailangan niya magpatuloy. Ang kanyang desisyon ay magtrabaho sa abroad upang maitaguyod ang kanyang sariling pangarap. Sa kanyang paglisan, lumingon siya sa kanilang tahanan at sa mga huling sandali bago siya umalis, sinabi niya sa sarili at kay Billy, "Babalik ako, Billy. Pagbalik ko, lahat ng sakripisyo natin ay magiging makulay na alaala."
Sa kanyang pag-alis, dala-dala ni Anna ang aral na hindi basta-basta dapat sumusuko sa mga pagsubok. Bagamat matindi ang sakit at lungkot, nagsilbing lakas sa kanya ang mga alaala ng pagmamahal at pagsasakripisyo ng kanyang lola at ng kanyang kapatid na sa kahit sa kabila ng lahat ng kahirapan ay nagpursige at nagtagumpay. Ito ang aral. Sa buhay, hindi kailanman mawawala ang pagsubok. Ngunit sa pagmamahal at pagkakaisa ng pamilya, makakayanan ang lahat ng hirap. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa pagmamahal at sa malasakit na ibinubuhos natin sa isa't isa. Subscribe na para sa mas maraming Kwentong Pinoy.